Samantala, milyon-milyong halaga ng mga matataas na kalibre ng mga baril at mga bala ang nakumpiska naman ng pambansang pulisya sa isang bahay malapit sa Campo Crame. Ang nahuling sospek ay supplier umano ng mga armas at bala sa grupong Abu Sayyaf, mga warlords at ilang politiko sa Mindanao. Ang ulat mula kay Waywaya Macalma.
Matataas na kalibre ng baril ang nahuli sa isang supplier ng armas sa Mindanao matapos maaresto ng Anti-Transnational Crime Unit ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Kinilalang si Unding Kenneth Isa o alias Kenneth ang nahuli mismo sa kanyang nirerentahang bahay sa West Crame, San Juan City nitong Sabado kasama ang tatlo pang iba. Tubong Indanan Sulu si Kenneth at ang kanyang undercover ay ang pagbebenta ng mga tela. Nakuha sa kanya ay ang mga brand new na matataas na kalibre ng baril gaya ng M203 grenade launcher, M14 rifle at bulto-bultong bala na mula sa government arsenal ng Department of National Defense. Nitong July 2016, nakuha ng informant ng CIDG na may nagsusupply umano ng mga armas sa Mindanao, partikular na sa ARMM. Supplier umano si Kenneth ng teroristang grupong Abu Sayyaf, warlords at maging mga politiko sa Mindanao.
Most of the ammunitions are traced back to the government arsenal. So all others are still being traced back kung saan ito nanggagaling. But most of the ammunitions are coming from the government arsenal. Accordingly, they are using a private vehicle via RORO, roll on, roll off na mga barko. And we suspect na meron talaga ito silang contact from within the government arsenal dahil paano ito nakakalabas itong bala ito kung wala silang contact.
Dagdag pa ni De La Rosa na tinatayang nasa 6 na milyong piso ang halaga ng mga armas at bala na kanilang nasabat at ito ay magsisilbing ebidensya nila sa korte dahil hindi nakikipagkoordina ang suspect na si Kenneth sa mga otoridad. Kaya naman siya ay kakasuhan ng Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Law. Ang tatlong nahuli ay pinakawalan dahil walang sapat na ebidensya laban sa mga ito. Paliwanag naman ng Armed Forces of the Philippines na ang Department of National Defense ang sangay ng gobyerno na bumibili ng mga ganitong klaseng armas.
With regard to the ammunition and armaments that we use, merong mga binibili tayo at merong tayo ang nagpo-produce. So yung mga binibili natin, it goes through a process, may bidding process dyan, etc. DND ang namamahala dyan. But with regard to the basic ammunition na ginagamit natin at mga basic na baril na ginagawa natin, pati improvements sa mga lumang baril natin, meron tayong DND arsenal na siyang gumagawa nito.
Si Kenneth ay tumakbong vice governor sa Sulu as independent nitong 2016 election. Ngunit siya ay natalo at sinabi niyang siya ay supporter din ni Presidente Rodrigo Duterte. Matapos sabihin ito ng suspect na magkakampi sila ni PNP Chief De La Rosa ay bigla siyang nagalit at sinabing papaano siya magiging kakampi kung siya ay kriminal at siya ay isang pulis.
Ladies and gentlemen, good morning. The Criminal Investigation and Detection Group had accomplished another police operation that led to the arrest of four men, including one of the alleged gun-running group leaders that reportedly supplies high-powered guns to the Abu Sayyaf Group and warlords in ARMM, including politicians. At 10 a.m. of September 24, 2015, Saturday, at number 8, Unit 4, 3rd West Crame, Barangay West Crame, San Juan City. A cache of M203 grenade launchers, M14, M16, and thousands of ammunitions were seized from the possession of one Unding Kenneth Isa, the subject of the search warrant. Saan yun? Halika. Tumayo ka dyan. Halika. At huwag kang mag-smile. Ha? You are not authorized to smile. The subject of the search warrant, Hadja Risi Resdimuna Isa, Aljamer Akarab Mandi, and Hordin Ali Sahibol during the implementation of the search warrant. Isa and a certain Aka Wahid, both natives of Indanan, Sulu, in Mindanao, were reported as leaders of a gun-running group who supplies and delivers high-powered guns to the ASG or Abu Sayyaf Group, warlords and even politicians from Manila to Jolo, Sulu. In addition, Isa's group and some ASG members are in Manila since August 2016 to buy cache of guns, explosives, components, and ammunition upon orders of an unidentified ASG commander. Their contraband will be used in the alleged strengthening of the ASG's armaments in their fight against the government's forces in Sulu and Basilan, as well as the intensification of their kidnapping and bombing operations. Thank you.
First question will come from Aya Macalma to be followed by Henry Atuelan. Aya, one question, one follow-up.
Good morning, sir. Sir, can you tell us about government arsenal po ba itong mga nakumpiska natin at sino po sa gobyerno ang kanilang katransaksyon?
Most of the ammunitions are traced back to the government arsenal. So all others are still being traced back kung saan ito nanggagaling. But most of the ammunitions are coming from the government arsenal.
And sir, paano nakakalusot ganito karaming armas na dadala nila sa Mindanao if we're going to, ano, nasa Manila tayo, paano nila nadadala yung mga arms? Ganito karami, high-powered, and sino po yung supplier nila from the government side? Kung meron, sir, can you...
Accordingly, they are using a private vehicle via RORO, roll on, roll off na mga barko. And we suspect na meron talaga ito silang contact from within the government arsenal dahil paano ito nakakalabas itong bala na ito kung wala silang contact. Either kung hindi taga-government arsenal, somebody who has been either inducer or stock houseman of the ammunitions coming from the government arsenal.
Henry Atuelan to be followed by Glenn Luego, DZBB.
Actually, yung question na yan, it is a subject of investigation right now. Definitely, yung ating suspect, hindi basta-basta magsasabi yan kasi he also fears for his life. You know the situation in the southern Philippines, especially sa Sulu, na stronghold ng Abu Sayyaf Group. Taga-Indanan Sulu kasi itong ating suspect. Kaya yung kanilang families nandun. So out of fear of being taken out of revenge, eh, ayaw niyang i-divulge yung mga buyers niya. But there are leads for that.
Ah, sige.
Chief Superintendent, General, kamakailan lang may naaresto ang AFP. May naaresto sila na sinasabing dalawang sundalo na nagnanakaw din di umano ng ganyan, mga bala at barel sa gobyerno. Tapos ibinibenta nila. Hindi kaya konektado ito, sir?
Yun naman ay sa Mindanao na huli. Ito ay nahuli dito lang.
So, most likely they are part of the syndicate, but iba-iba ibang grupo yun. Iba yun. Possibly.
Ruel Perez, then Leia Ilagan.
Sir, posible ba na itong suspect ay miyembro din ng Abu Sayyaf?
Imbestigahan pa natin.
And kung ganun, sir, nandito sila nahuli, does this confirm the presence ng AFP dito sa Metro Manila?
Titingnan natin. Ha? May report tayo dyan. May report tayo. Posible. Anything can be possible. Hindi mo man masabi na yung Abu Sayyaf limitado lang doon sa area nila. Eh kung magsibilyan yon, lalabas, sasakay ng barko, babiyahe ng Manila, makakarating talaga dito sa Manila.
Leia Ilagan, and then Franz Noguera, TV5.
Sir, yung barrel na M79 na apat na nandyan, kapag nabuo M203, alam ko sir, hindi yan nabibili basta-basta sa tindahan or kahit saan, sa AFP lang po yan makukuha. Ano pong masasabi niyo dun, sir?
Yun nga, I have directed the Director of CIDG to trace back. May mga numbers ba nito? May mga serial numbers. So matitrace ito kung saan ang origin nito. So, most likely ito, nanggagaling rito talaga sa either sa government, ito mga government supplies, military supplies. Kasi pag civilian, malabong makakabili nito ng legally. Legally. Malabo.
Sir, follow up. Sir, sa AFP, kapag nakahuli ng anim na armas ang mga tauhan, meron silang spot promotion. Dun po sa mga nag-operate, may bibigyan ba sila ng promotion or meron ba silang reward tulad ng sinasabi ni President Digong?
Yes, we will work out for that, for the moral and welfare of our people. Eh, hanapan natin ng paraan. Because hindi ito basta-basta. Eh, this can destroy hundreds of lives kung ito'y na-deliver doon sa posisyon ng mga terorista. So, kailangan bigyan natin ng corresponding award yung ating mga operatives.
Franz Noguera, and then Maris Umali, GMA7.
Sir, government arsenal galing yung iba dito.
Yung ammunition pa na-determine natin.
Sir, dati ng problema yon, pero bakit hindi siya ma-stop?
Ha?
Dati ng problema yun, nakakakuha talaga sa arsenal, bakit hindi pa rin ma-stop?
Baka ngayon may stop na yan. Papapiring squad natin yung sino yung gago na yan na gumagawa nito, itong pilferage na ito.
Pero sir,
This is malaking offense ito, di ba? You are giving arms to the enemy. So, ako, death by hanging ba yan? Death by musketry or death by firing squad? <laughs> Hindi ko alam, pero how I wish ma-firing squad natin yung mga responsable dito.
isn't it about time, sir, na talagang mag-dig deeper para makuha talaga yung connection sa government arsenal?
Yeah, with Attorney Ubusan around, the director of CIDG, he will not stop until all stones are turned.
Sir, medyo malakas yata yung loob when Crame lang, malapit-lapit ito sa kampo kung saan ito tinatago, saan to.
Malakas talaga loob. Pesmel smile pa nga, oh. Ang lakas ng loob. Pesmel smile pa nga.
Maris.
Sir, you mentioned a while ago that it is possible that the ASG already has its presence here in Metro Manila. Are there also intelligence reports that probably they're planning to do some terror activities in the Metro with their presence here and these kinds of ammunitions present seized from them?
Sinasabi ko lang yun, Maris, na posibleng makakarating sila dito. But I'm not really confirming their presence here. Ito nahuli naman natin, hindi pa naman natin confirm kung Abu Sayyaf ito siya. But posibleng supplier nga. Supplier ng bala at saka firearms sa Abu Sayyaf.
How big of an impact has this seizure created on their syndicate, sir?
Eh malaking impact ito. Lugi, luging-lugi yung negosyante nito.
Hindi, pero ibig sabihin ba pwede nang malampa yung kanilang sindikato o maraming marami pa kayong kailangan makuha from their syndicate to totally neutralize them?
Hindi. Napakalaki yung gun running syndicate sa buong Pilipinas. Napakarami yan sila. Hindi lang ito. Kaya, ito, although may impact ito, but I cannot say na totally ma-eliminate natin yung gun running syndicate. Malaking bagay ito kung tutuusin. Pero marami pa't marami pa. Hindi lang naman isang grupo involved sa gun running.
Sir, sorry, you also mentioned some politicians that they are supplying to. Have you identified these politicians specifically, or the fact that they were arrested somewhere in AR, yung sinasabi niyo na they're supplying the ARMM, does this mean that the politicians in ARMM automatically are the ones being supplied by these syndicates?
Marami kasing previous deliveries pa.
Maraming previous deliveries na na-uncover na sa CIDG na ito'y napupunta talaga sa mga politicians.
Ng ARMM.
Hindi ang nangyari, MM. In fact, ito mismong suspect natin, he was defeated vice governor mayoralty vice governor candidate ng Sulu.
So, Vice Governor, Mayor, Governor candidate ng Sulu. Talo ka, di ba? Talo. Talo. 2013 daw, tumakbo siya ng Vice Governor. 2016.
Sir, Mike,
Okay. Yes, ma'am. Last question. Come.
anong political party na lang?
Anong party mo daw? Tumakbo ka? Ha? Ano? Independent daw, independent.
Oh. Okay. Can we have the last question coming from Aya Macalma so we can proceed to the next engagement po. Ma'am Aya.
Sir, nung in-inquest natin siya, nag-supportive ba siya sa pagbibigay ng information kung who's behind this one? And can you just tell us, and marami po bang politicians na sinusuplayan sa Mindanao?
Yung tanong nung in-inquest siya ng unit natin na nag-operate sa kanya, mukhang hindi magkatugma yung tanong. Maraming sumusupport na politicians.
Hindi, ano, pangalawang question ko yun, sir. Kung marami din siyang taga-suporta.
So what was the first question?
So first question, sir, may mga nabanggit po ba siya sa inyo na mga government, like sa DND na mga opisyal na involved? And then kung nagbibigay din ba siya ng mga mahalagang bagay to lead to some, ano, another, ano po?
Definitely, nung undergoing siya ng tactical interrogation, sa tibay ng loob niya na ganito kalaki yung kanyang nininegosyo, buong buo, ayaw niyang magsalita talaga.
Yeah.
Eh tayo naman ay professional na police, we do it technically, we do not do it brutally. Kaya dapat ongoing yung mga investigations and we will follow up leads kung sino-sino yung mga nabigyan niya. Remember yung ating nahuli dati na si Taala, na follow up naman lahat yun kung sino yung mga pinagbentahan. And how I wish itong aking mga operatives sa CIDG will do the same, have the passion to do it, to really go on with the lead of the case na may bibigay natin ulit na mahuhuli yung mga pinuntahan ng mga iba't ibang naibenta niyang baril para naman sa peace and order situation natin na mapagaan dito.
How about yung tatlo, sir? Na,
Yung tatlo na nahuli sa house during the time of the implementation of the warrant, wala kaming nakita na kanilang participation on the syndicated smuggling. Kaya we still have to look into it. Mahirap naman yung kaso ka ng kaso nang wala kang maibibigay na ebidensya for them.
Isn't their presence enough? The fact that they were in the house and your residence, isn't that not enough?
Hindi sila taga doon, hindi sila taga doon.
Ah.
Nagkataong bumisita lang. Kaya that's not, hindi pa tapos yung investigation, but we are just very, very careful in filing cases. Remember, they have also their rights. Nirespeto natin yan. Pero the leads will be followed up.
General,
Sir, kailan po sila nag-start mag-supply sa ASG?
Dumating yung background ng ating suspect, dumating siya ng 2012, may legitimate business siya rito, yung kanyang wife, dyan sa farmers, nagtitinda sila ng garments. Pero maliit lang yung negosyo. Yung kanyang mga anak, tatlo pinagpapaaral sa private school. Siya mismo, registered owner siya ng apat na barel dito sa Firearms and Explosives Office. Pero yung kanyang source of income sa kanyang lifestyle na ginagamit ngayon, hindi talaga magko-commensurate without doing this kind of activity. Kaya I believe ito yung nagsusupport ng kanyang activity talaga.
Gaano kalaking halaga?
Sir, magkano to lahat?
Ballpark lang, sir.
Ito, hindi ko alam kung magkano niya nabili, pero by estimate, mas magaling si Chief.
Mga estimate. Estimate, sir. Market value.
Ako, taga Mindanao ako eh. Kaya <laughs> pwede akong mag-estimate dito. Kaya kaya ko. Ang tawag nito,
Yes, sir. Educate us.
alam mo, ito, taga Jolo ka, di ba? Taga Sulu. Ito yung mga paborit armas ng mga politicians, ng Abu Sayyaf. Tawag lang ito, double barrel. Double barrel. Double barrel. Ah, double barrel.
Ang pangalan ng company.
Ah, double barrel. Tawag lang ito. Into 03 grade launcher to. Ito ay, magkano mabibenta ito? Ikaw. Eh, yung bili mo, magkano bili mo? Ah, magkano bili mo? Magkano bili mo?
Binili ko lang yan, sir, 120.
Eh, storya eh. Storya, 120. Ito, kaya nitong mabibenta doon ng 350 to 400,000. Ito ganito.
Retail na yun, sir.
Sir, so magkano lahat?
Ito naman, Impultin. Ito, paboritong paborito ito nila.
Ano yan? M2?
Doon, sir, Impultin. Impultin tawag lang dito.
M14?
Oh, Importin. Pero ang tawag lang dito doon, Impultin.
M14.
Oh, pwede ito mabibenta doon, ganun din ang presyo.
Sir, magkano yan? 300?
Magkano, sir?
Mga more or less 350.
So magkano lahat? Approximate?
So,
Ay, shucks, sorry.
1, 2, 3, 4. Kasama lahat-lahat siguro, estimate ko ito, mga Siguro nasa mga, kung ito, mga 4 million.
Millions, please.
Kasama ito mga tubo, pati bala.
General, what will happen to all these? Where will it be surrendered? Ano mangyayari? And can I also just ask an update? Na-identify niyo na po ba yung dalawang policemen ng HPU na allegedly nagpabaya sa humihingi ng tulong sa kanila sa taxi incident?
Feedback mo. I am still waiting.
Sir, ito muna, ano mangyayari rito? Saan dadalhin?
Pwede bang gamitin ng tropa yan?
Saan dadalhin ito? Ano mangyayari? Will it be used by the government after it has been surrendered to them? Tsaka sir, yung isa pa.
Initially ito are subject as evidence. So kailangan itong i-present sa court. Pero meron tayo sa 10591 through the implementing rules and regulations that later on, ang final custodian nito will be the Philippine National Police. Pag naging karoon na ng forfeiture dito at magiging property na, kung ano man yung magiging case ng subject for forfeiture, pwede nang gamitin ng tropa pag maging declared siya as government property na.
Sir, pang South ba yan? Anong unit?
Sir, have you identified?
Hindi pala, mali pala estimate ko. Mali estimate ko. Hindi lang ito 4 million. Lalampas pa ito.
10 million.
350 yan, di ba? 700. 1, 4.
Galing sa math.
Hirap po. Sige lang, kuha na lang. Yung i-wholesale ko na lang sa inyo, mga 6 million.
Sir, yung mga
Wholesale. Sige, wholesale ko na sa inyo yan. 6 million. Wala nang tawad.
Sir, have you identified the HPU? HPU, have you identified the HPU policemen who are involved in sa alleged negligent act?
I have yet to receive the report. I have already instructed the director of QCPD to identify. Highway Patrol ba yan o QCPD? HPG, 4A. Pero mobile lang yon. Yung HPG, tinanong mo na rin. Wala pa feedback.
Sir, papa-identify niyo po ba o hinihiling niyo na sa kanila ngayon na sila na ang lumapit sa inyo and to explain?
Ngayon, today.
Papahanap niyo pa ba o sila na mismo initiate, they have the initiative to come to you and explain what happened, bakit nagkaganon?
Both ways, either way. Either way, basta importante malaman natin sila at mag-explain sila. Huwag ka lang, relax ka lang, Maris. Malaki itong kamao ko. O, pag nagkamali, oh, tingnan mo. Pag hindi ako satisfied sa explanation ng mga gago na yon, oh, ito, tingnan mo. Huwag ka mag-alala.
Okay, thank you very much po. We will have to midnight schedule.
Sir, kailan kayo pupunta sa TV stations?
Ha?
Sige po.
You also mentioned yesterday na pupunta kayo sa TV stations. When are you going to
Ayaw mo artista?
Hindi pa, mamaya hapon magkita kami ni Presidente, hingi ko yung listahan sa kanya para mag-start tayo magtokhang.
Ano pag nakuha niyo mamaya? Probably next week or tomorrow, gano'n?
Hindi, may Senate pa bukas eh.
Depende sa schedule ko. Pero gagawin talaga natin, ano ka mag-alala. From here, pupunta ako doon sa, sa SAP, yung namatay sa Sulu, Jolo. Yung nag-drug operations, didiretso ako doon.
Arayat!
Hindi pa, mamaya pa Arayat. Doon muna sa SAP, yung namatay sa drug operation sa Sulu.
General, yung suspect na naaresto, may konektado rin po ba sa illegal na droga?
Ano, no?
Konektado rin po ba sa illegal na droga yung naarestong suspect? Bukod sa baril?
Tingnan yung personality niya. Gumagamit ba? Mukhang gumagamit ba? Ha?
Hindi, ikaw yung tinatanong.
Oh. Wala? Wala. Wala daw.
Sige po, maraming salamat po. We will go to the next engagement. Muli po, magandang umaga. Thank you very much.